Yun.
Pamamasyal ko.
Welcome to Matabungkay.
Yun.
Shout out.
Panibagong araw, panibagong vlog, mga ka-good vibes arat. Ngayon pong umaga ay pupuntahan natin ang isa sa pinakasikat na tourist destination. Dito lang po yan sa Lian, Batangas, ang Matabungkay. Gaano nga ba kaganda ang Matabungkay Beach Resort? Well, ngayong umaga, mula San Juan, Batangas, bumiyahe po tayo papunta rito. 3 oras po ang ating biyahe. Kaya ngayon, nandito na po tayo sa Matabungkay. Sa highway pala makikita mo na itong kalsadang ito. Gustong gusto ko pumasok dito pero alanganin po ang aking oras doon. So ngayon, sinadya po natin ang isang Matabungkay. Gaano nga ba kaganda ang Matabungkay? Sa bandang unahan po, itong kalsadang binabaybay po natin ay napakatuwid po ito. Dire-diretso lang po yan hanggang doon sa Matabungkay Beach Resort. Sa bandang unahan, may makikita po kayong booth kung saan may mga staff po doon na nag-aantay, nag-aabang para po sa entrance fee. Ako po ay namamasyal lamang kaya wala pong binabayadang entrance fee. So nakikita niyo pong kalsada, tuwid na tuwid po yan. Wala po siyang liko-liko. Dire-diretso lang po kayo dyan. Kaya kung kayo po'y maliligo, kasama yung mga pamilya ninyo, automatic po magbabayad po kayo ng entrance fee. Sa bandang unahan po, makikita nyo po. Ayan, nag-aalanganin pa si ate. Bumalik pa siya. Kala ko didiretso na, bumalik pa. Sa mga ganon, ingat-ingat lang po tayo dahil minsan doon po nagkakaroon ng disgrasya. Mamasyal lang po. Okay lang. Opo. Salamat. At yun na nga po, dahil namamasyal lang po ako, wala po akong entrance fee. Dahil totoo naman talaga, ako po ay mamamasyal. Kailangan lang po maging honest po kayo sa bawat isa. Dahil po ang ating pupuntahan ngayon ay isang tourist destination, syempre automatic po magbabayad po kayo doon. Kung kayo ay maliligo naman talaga. So ngayon po, nandito na po tayo, malapit na at tanaw na tanaw ko na ang dagat ng Matabungkay. So dito pa lang nakikita ko na ang sigla ng Matabungkay Beach Resort. Sa bawat kalsada po na aking madadaanan na kalapit bayan po rito sa Lian, makikita po natin yung mga signage o mga tarpaulin ng Matabungkay. Napakaganda ang mga picture. Kaya ngayong araw ay talagang gusto kong makita po talaga kung gaano nga ba kaganda ang Matabungkay. Sa bawat kanto po ng ito ay marami po mga resort po dyan. Kaliwat kanan po dyan, pwede po kayong pumunta roon para sa mga pagpipilian o pagpag-i-inquire ninyo ng mga resort. So dito po ako sa bandang unahan at dito po yung may parking na motorsiklo. Ano? Sa dito pala makikita mo yung parang malapier po ang kanyang style, ano. So nakikita ko na yung white sand at dito po makikita nyo po ang napakaraming floating cottages.
Yun.
Pamamasyal ko.
Welcome to Matabungkay.
Yun.
Shout out.
Tunay nga pong napakaganda ang Matabungkay Beach Resort. Sa kahabaan pong ito ay matatanaw po ang napakaraming resort at mai enjoy mo ang floating cottages na yan. May mga boat din po sila. At ating isa-zoom para makita po natin ng mas malapitan yung mga taong naliligo, ano? So ayan po, napakahaba po niyan. Napakalawak. Sa labas po may makikita kang mga souvenir. Yan. So kung gusto nyong bumili ng souvenir, meron po rito sa labas. Mga kwintas, ayan, mga homemade po yan.